Saan mo? Ayan oh. Grabing hagis yan.
Oh, YouTube.
Okay.
Malaki pala sahod nun.
Nasa ninety eh.
Oo, ninety thousand sa piso, hindi pa kasama ang O T. Ano, magpalang araw po sa inyo lahat. Fishing time kami ni Ethan dito sa may pools na sira. So, tara, kainitan.
Nagkainitan po.
Dala pa dala ng timba.
At
Ano natin?
lakas po ng agos ah. Falls po di yun dahil pong mga tilapia dun sa loob. Yan, hagisan na po ni bro. Yan na. Ganyan pala maghagis eh. Pati yung hawakan, nahagis mo na. Malalim dyan ah, biglang lalim.
Ano, tumagi, malalim. Hindi po na naman.
Yung area kaya dun no, kumababaw dun. Sabit yan, yun, sabit nga siya dun sa ano. Hilahin mo na. Sa damo. Malalim dyan. Di ba kaya? Di ba kumunoy dyan? Biglang lalim ka dyan. Hindi malalim? Ayos na pala dito, nadadaanan na pala. Dati hindi pa kami makadaan dito.
Ang sisilain.
Saan sumabit? Ah, sa mga ano. Kala ko sa kahoy lang eh. Kahoy lang eh.
Kaso bara yung salo.
Sobrahan mo eh.
Hmm, sabi ko rin.
Sa gitna, hindi sabit yan. Baka laman na yan ng ano, tilapiyang malalaki sa loob.
Oh, dami pala dito sabi.
Yan, kumukulo ah. Ang lalaki ng mga tilapia. Sabit ba?
Sa atin lambat dito.
Yung mga ano na yan.
Ang barbed wire.
Mga wire na ginagamit na pang ano ng tubig. Ay bato. Pangharang. Ano? Bato.
Kapal. Sira ating lambat. Papalit po kami ng spot ni Ethan.
Marami po yung spot po dito. Ang ganda oh. May post po dyan no.
Bato.
Ang lalaki ah. Malaki yung mga tilapia dito.
Pati ba ito? Ang lalaki.
<laughs> Pwede ba ito malalaki din?
So, dali po ang lambat namin. Wasak yun. Marami sa ilalim mga barbed wire.
Pag hinila. Kala ko kasi kahoy lang.
Mga ganyan oh, yung mga bakal-bakal na ano, tali nila. Para hindi gumuho.
Hmm.
Nasa las kabayo, kaya ano, nagkukuha ng kahoy no.
Kahoy yung kinukuha nila.
Kasi nakayapak lang pag nakatapak silang ahas.
Nakatsinilas eh. Baka yung isa nagmamadilang.
Yung payong namin, kala namin kukunin pala ginamit lang yun.
Kinuha na yata nila eh.
Kinukunin natin mamaya.
Ang silong natin. Baka di naman sila maniwala kasi wala tayong video.
Hmm.
Kasi wala tayong makitang pamag-aari natin yung payong eh.
Nangihina po ako.
Mainit, mainit po kasi.
Hindi.
Parang bumababa yung mga tilapia dun, no?
Putik yung ano doon. Makaka.
Pero napasok niyo na yung area yan sa loob na yan?
Oh. Ano yan, mga madamo dati. Pero ngayon, parang ano, maraming igat.
Diyan?
Yung igat na liit.
Hmm.
May nagkakabit na dati dyan, si ano, igat yun, sa Thailand doon. Teka.
Pero maraming mga tilapia bumababa, oh. Nabulabog ba sila?
Tayo dito. Tayo ang lambat dito. Ano yan, pa? Tubig ng ano, sayang pa rin yan. P V C.
So, may P V C dito, oh.
Ano yan?
Baka ano yan? Drainage?
Ang higop.
Panghigop ba? Panghigop ng makina kasi may mga ano sila dito eh. May pananim po sa taas.
Hmm.
Tinatamad na silang magtimba-timba yan. Pinapahigop na lang po sa tubo.
Water pump, water pump. Sunod po natin. Grabe.
Grabe po no. Grabe po yung huli ni bro.
Kung hindi sa amin sumabit.
Mga mas marami pa sana.
Teka, ng tilapia. Laki pa naman. Mga dalawa siguro ito, isang kilo. Kapal.
Oh, ba't may nahulog na bato doon?
Ha.
Doon no.
Isa may ahas doon, nadagapang.
Baka. Isang nahulog yung bato eh.
Bato ng galing Kalawakan. Galing na sa bundok.
Kala nila oh, yung mga Indonesian doon no. Kala nila mga huli nila, tinuturo lang po yung ano nila oh.
Mga bato nila.
Tinuturo. Marami dito, marami dito. <laughs> Ayan, oh, nahulog pa. Sana lang nahulog pa.
Ito po yung huli. Lipat po kami ni Ethan. Ayusin din namin limbat. Piraso, laki. Ting, uh, tingin po kami rito. At uh, wala po mahuli doon. Kaya lipat kami ng pwesto. At dito nag-iihaw na yung ano, barbecue. Wow, lihay ha. Barbecue. Ayun, tilapia. Oh, oh video, YouTube. Ganda ng pag-iihaw nila oh. May kamatis sila. Kamatis oh. Ayan.
Nag-ano po sila dito, camping-camping.
May nilalagay din siya. Sana yung ano?
Ah, umbrella. Ano?
Sige yun. Sige nali payong ha. Payong.
<laughs> Ah.
Kuya, payong.
Ay. Payong. Ay, payong iyang, payong iyang.
Payong ah, payong ah.
<laughs> Okay. Oh, iga. Nilinis po sila ng isda.
Iga, yuma?
Oh, isa.
Yuma?
Ah.
Ano eh?
Tara, nag-ihaw po sila. Hmm.
Masarap daw dito eh, kaysa doon.
Oh, sarap. Oh, how you? Hmm. Yan, nasa disyerto po kami ng Taiwan. Grabe po yung ilog ngayon. Ano ba yung nangyari?
Iba po.
Mababaw na dito.
Babaw na eh.
Puntahan po namin doon. Layo.
Ganda po ng ano, panahon, mainit. Ganyan po, nakapayong po tayo. Sayang po yung collagen. <laughs> Baka naman, collagen.
Nakakalimutan ko na mag-collagen eh.
Na?
Nakakalimutan ko na.
Nakalimutan mo na. Madalang na ako magmamit eh.
Pero maganda naman sa katawan may collagen.
So, maganda. Nakakaimbus.
Tapos mapagising sa umaga, hindi ka masyadong haggard.
Gising ka na yun eh. Hindi ka talaga makakagard. Yun lang. Yung paggising mo sa umaga tapos dahil pong iisipin, may trabaho pa ako dun. May gagawin pa ako. Matatapos ko kayo maghapon yun. Mag-O T pa ba ako? <laughs> Ang dami-dami mong isipin, no?
Dati, wala ito.
Na?
Mahirap magtalo no. Mano, malakas agos.
Malil, ma, ano lang dito. Diyan kaya sa creek na yan, baka may isda dyan.
Maganda doon mga bilugan. Mga tambukan dyan dati. Tawang-tawa dyan si Adventure dati.
Dito.
Kasi yung mga tilapia, bilog na bilog eh. Liliit lang, ganyan lang oh. Tambok.
No, hindi ba di mga native yun nandito?
Sira na pala. Kaya lang, puno ng bato. Grabe, ito na.
So, habulin mo, baka nandyan lang sila. Doon sa mga uma- umaagos kasi di nakak nakikiramdam lang yung mga tilapia eh.
Nakita po kami ng lambat doon na ano, gamit ng mga ibang lahi.
Di ba di natin madaanan to dati?
Hindi. Malalim na po dati. Ngayon, bumabaw na.
Mabaw na nga.
Payong kita. Ay, sa grupo.
Hindi naman maulan pero nakapayong tayo. Balita, eh parehas lang no, kahit nga umulan at saka may nakapayong pa rin.
Oh.
Nakaugalan ng mga Pilipino kasi yan. Kahit na hindi tayo kutis porselana. <laughs> Porselana ba yun?
Alam mo kasi, maganda pag may payong para hindi din ma-stroke. Heat stroke.
May stroke. Yan. Ako magagis yan bro.
Hagisan mo. Ayan o. Grabing hagis yan. Parang nag-ulam mo ng dalawang manok.
Dami rin.
Madami. Madami talaga yan eh. Naanoan mo sa uh, agusan. Ano ba yun? Karpa ba yun?
Ah.
Ayan o. Ay, isda.
Tilapia.
Tilapia ang itim.
Maliliit dito, kapinta.
Ayan o. Nakakatakas yung mga iba.
Ano?
Limitado lang talaga yung mahuhuli. Maganda yung lambat ng Vietnamese. Doon daw sila sa paypayan. Wala kung paypayan saan banda yung binilan nila. Malapit sila sa paypayan na bumili. Sina, sinasabi, Sinan?
Sino? Ano eh, basta sinabi niya, may simbahan daw.
Maganda yung lambat niya, bagong-bago pa.
Bago. Tapos ano, matibay yung ganun. Pati parang ano, kabibili lang nila eh.
Hmm, maganda. Mal- malalaki yung bulsa. Kahit nga yung isang bulsa makakala, maka, makakaano ng tilapia, makakahuli ng tatlong piraso.
Tapos,
Yung malalaki.
matibay yung ganun pati kahit sumabit siya, masira lang ng bulsa. Pero matagal masira eh. Abuti ng ilang buwan.
Maganda yun, kahit hilahin mo ang ano eh.
Hindi lang, ang barrier lang kasi natin dito, yung lingwahe, pag-usap. Hindi talaga sila marunong dito sa English. Bibihira ang marunong. Wala pang one percent na yata marunong sa ibang lahi.
Wala eh.
Dito.
Mahirap talaga makipag-communicate yan. Talaga, ang ano lang, na,
Dito lang talaga Taiwan sa pag-aaralan. <laughs> Talagang Taiwan na Taiwan sa pag-aaralan.
hmm.
Matagal na panahon pa siguro bago magka-English dito, siguro mga six years, ten years, mga kabataan.
Mga kabataan, unti-unti na kasi kumukuha na sila ng mga translator galing sa Pilip galing Pilipinas na teacher.
Ah, parang may subject na din sila eh, yung iba eh, no?
O may English English ano na, English subject na.
English ano na sila, subject.
Kaya maraming mga kinukuha po ditong mga ano, mga teacher
Oh, may mga ano hiring nga ditong mga teacher eh. Malaki pala sahod nun.
nasa ninety eh.
Oo, ninety thousand sa piso, hindi pa kasama ang O T.
Malaki yun. Saka half day, half day lang naman ata yung trabaho nila dito. Hindi naman buong araw, saka hindi kagaya sa Pilipinas na marami kang gagawin na full day tapos may mga lesson plan, may gagawin ka pa dito, parang ano lang yun eh.
Oh. May ano ko, may sinubscribe ako dito, dating factory worker, babae. Ngayon teacher, English teacher na siya eh.
Oh.
Laki na sahod niya.
Dito nga kahit ano eh, sabi nila kahit hindi yung teacher ka na pinag-aralan mo, basta nakatapos ka ng four years course, makakapag ano ka din, nag-apply ka.
Oo, four years old. Nag-apply ka lang talaga. Oo.
Parang ganun din sa ano, ganun din sa Thailand, yung mga maraming mga teacher din doon eh.
Japan.
Hindi naman sila as, as in teacher talaga na parang nakagraduate sila tapos
Hindi sila yata pasa pa sa board exam. Pasa ba?
oo, mga ano na, mga natuturo na sila. Pero ang kagandahan dito sa Taiwan, yung mga nag-aral ng mga engineer, mga teachers, pwede na silang mag- mag-take ng exam dito.
Yan, meron.
Ano?
Subukan mo lang dyan, baka nandyan pa. Paganda ng paganda ng hagis mo ah.
Nandun sila sa dulo eh.
Sumabit. Marami pong mga tae ng ano dito. Oh. Tae ng mga isda. Ibig sabihin po dito, marami pong isda talaga dito nakatira. Marami, malalaki.
Hindi ba?
Ayun. Pwede na rin.
Ano, pandagdag.
Ang dagdag.
May binubuhay naman kami ni Ethan ay mga nahuli. Malamig na tubig. Doon kasi marami nang namimingwit.
Oh, grabe. Marami ng mga kompetensya. Ganitong oras, tagsaan sila. Doon sa kabila po doon na area, yun mga Indonesian. Dito po ay ano, mga Vietnamese. Tab, um, kompetensya na po dito ang pagpi-fishing. Kung sino po yung mauna, siya po yung magsisimula mag-fishing. Pag nahuli ka, hanap ka po ng ibang pwesto. Ganito po ang kalakaran po dito sa ilog. Hindi po pwedeng ako yung may-ari dyan. Umalis kayo dyan. Hindi po ganon. Hindi. <laughs> Dapat yung nauna, siya yung magpi-fishing, siya yung may right na ano, maunang mag-fishing dyan. Pero yung pangalawa, wala na kasi mabubulabog na, konti na lang yung mahuhuli niya. Maganda kasi yan, mamingwit sila dyan kasi ano po dyan, masilong. Hindi na po sila problemahin, tapos mag, pwede na po silang mag, ano, mag-ihaw.
Pero parang makulap na parating ano, maya maya, parang makulap.
Na? Mawala po nga siya, sabi ko ngayon sa bundok, parang ano na, parang hindi mo na makita yung bundok dyan, no?
Hmm. Baka maulan mamaya.
Hindi mo tanaw dahil makulimlim. Baka sa ano to? Sa bagyo na naman sa Pilipinas.
Ah, may dumating na naman bagyo, kasi
Parang may low pressure pero di ko pa alam kung mabubuong ano.
malapit na. Ingat po kayo dyan. At sa ibang part ng ano, napanood ko yung binabaha. Ang lugar yun, tala, tulay, grabe. First time daw nangyari yun.
Saan yun?
Sa parting Visayas ba yun? Ang ano na, yung mga tao kahit baha na yung tulay, kahit sobrang lakas na, tumatawid pa rin yung iba eh. Kaya maraming napapahamak. Kahit bawal ang tawiran, tinatawiran pa rin.
Bakit ba? Ah, baka ano, may saan sila pupunta sana?
Parang galing school yung iba, yung iba tatawid. Na, naabot na yung tubig sa ibabaw eh.
Ah.
Wala po siguro ba? Silip natin. At yung iba po'y binubuhay.
Iniwan po namin dun sa silong kasi mabigat po yung timba.
Kahit, ma, kahit maliliit, nandito na.
Malayo-layo na rin po yung linakad po namin.
Mga pambintang po ito. Maliliit. Meron datong mga uh, sobrang liliit, pakawalan natin.
Ayan o, dinispad na po yan.
Ano pala sila? Kaya pala naiilap.
Grabe mga tirik-tirik talaga pag nagagano sila eh. Tumatayo yung kanilang tibo.
Tirik na tirik. Parang ikaw, tirik na tirik na rin.
Parang yung araw. Tirik-tirik. <laughs>
<laughs> Tirik na sa araw.
Hinana ako, hindi na makatirik.
Hinang-hina na rin. Paano ka nang hina?
Paypay na yung katawan ko. Mainit.
Hmm. Ganyan talaga pag ano.
<laughs> Oldies na.
Pag na.
<laughs> Oldies na.
Ano?
Pag oldies,
Oldies? Di ko alam. Malakas pa naman ang resistensya mo eh.
dali na mapagod sa init.
Lahat normal lang naman napapagod. Tulog mo lang yan. Tapos pagdating ng isang araw, pagod ka ulit. Tulog mo ulit ulit.
Tulog mo ulit.
<laughs> Hanggang pa ganun yung routine-routine mo, hanggang mai-stress ka na, no?
Kailangan mag-recharge eh.
Tapos magiging ano na. Ano bang pagkatapos mai-stress, ano ba yung magiging sakit nun?
Alin?
Pag stress ka na.
Stress?
Oo.
Tres four.
<laughs> Alas tres na, alas kwatro pala.
Tres four.
Akala ko stress yun eh.
<laughs>
<laughs>
Ewan ko, hindi ko na ano yung mga stress-stress eh. Parang stress ba? Ano parang stress? Parang problemado?
Hmm, parang gano'n. Yung mga maraming mga iniisip.
Ah, dat? Yung sobrang isip ngayon, hindi na, ano na ngayon, parang kaya na natin kontrolin yung sarili natin.
Hmm, yung mababaliw na.
Dati, kung may stress ako dati, parang nilibang ng sarili ko. Ano? Ano?
Paano mo libangin yung sarili mo pag ano na, pag di ka, pag, pag stress ka?
Pag stress ka? Ha? Bigyan mo lang time yung ano para i-change environment. Tapos panood ng ibang mga palabas, masaya. Tawagan mo eh yung iniirog. Yeah.
Eh, siyempre na-stress ka doon eh, paano mo inirog.
<laughs> Tapos mag mag-ihaw ka ng tilapia.
Stress yung nag-away pa kayo, dagdag pa yon. Mag-ihaw ka ng tilapia, mag-ihaw ba?
<laughs>
Hindi na piniprito.
Yan, ito na po oh. Makahuli na kami ni Ethan. At dagdagan na lang ito ni Ethan kasi mainit po. Palitan lang po kami ni Ethan mag-fishing. Ah, sige po, at uh, banda nagkakasayaan sila. Dito lang po kami banda-banda. Ayan, ah, pahinga po muna kami ni Ethan. Ah, katapos magtahi ng lambat din. May merienda kami dito ng tinapay.
Ay, ang sakit sa paa.
Ayan. May biscuit to tan, saka ano, yung galing sa Costco na pandesal.
Oh, may ko na naman po yan.
Ayan po.
Saan ka pa? May merienda po tayo dito.
Kami, atin ni Ethan.
May pagkain po tayo dito.
Kain po, kain. Meron pa dyan sunflower.
Ayan o, kunin pa natin. Okay.
Masarap siya, no?
Malaki. Talagang laki ng gusto.
Ang dami niya eh. <laughs> Ang dami pag bumili ka. Ilang piraso, fifty yata. Init na po kayo dito. Sa likod namin ay nag nangangamoy inihaw. Malambot yung tinapay niya para may cheese ano.
Lagyan mo ng ano, yung masarap na palaman.
Mayonnaise. Yung sa'yo, Nutella, no?
Oo.
Sarap ng Nutella mo eh.
Ito lang hindi branded na <laughs> Nutella. Ano yan? Chocolate ata ng Indonesia.
Para hindi ka ma, ano no. Isda, oh, buhangin. Isa lang ito. Ano nga.
Binaha to.
Ang ginaw, may grado.
Para kasi Boy Pirata.
Ito mo ha?
Ano mo?
Diba, oh.
Yung grado, ang taas ng grado.
Grado, oh. Nagpapalipad ng mga maliliit na square na kulay yellow.
Guzman. Yung mga alay-alay nila yon.
Ay, pala, di pala tayo nagtapon.
Saan tayo pa? O, tayo na pala.
Tapon muna tayo, di ba sa Pilipinas, pinapakain tayo ng mga multo.
Ano? Ipakain nila yung mga multo-multo.
Yan, tatapon na para sa inyo po yan, para hindi po kayo magutom.
Ano ko, matapon ko. Yung sa bibig ko. <laughs> Oh, meron.
Naniniwala ka ba sa mga ganun?
Hindi. Paniwala ko mga ghost na sa ano eh. Uh, may isang lugar na pinaglagay yan. Pagdating ng paghuhukom, uh, pupunta na sa mismo ano, uh, pagdala. Yung tinatawag sa inyo na ano, uh, katulad na tawag dito? Yung pag namatay ang kaluluwa, purgatorio.
Hmm.
Uh, hindi na sila pagala-gala pag namatay.
Sabi nila pag-gala-gala pa yan eh.
O, sa iba, pagpapaniwala.
Ayan.
Pero pag biblical, wala. Wala siyang kasama ng mga salita. Wala
Eh, paano, eh, paano naman yung sinasabi nilang pag ano, yung namatay, di ba? Di ba mapapansin mo pag gumagalaw, ganun, maapak.
yung gano'n na pangyayari.
Tapos, parang kumbaga, may gagalawin siyang iba, yung mga bagay-bagay.
Parang nagmumulto muna.
Oo, ganun.
May mga video gano'n nagpapatunay pero magul maano kasi ma mahiwaga ang ano eh. Kasi makakasagot kang talaga niyan one hundred percent pagdating natin sa langit kung ano talaga yung totoo eh.
Sabi nga nung namatay si tatay eh. <laughs> Namatay si Hindi, hindi.
Yung paru-paro sa amin, sa amin sa lola ko.
Nung ano, yung sa bahay, gabi-gabi yung parang alam niya kasi yung pag-apak niya, yung parang yung apak ng paa niya, yung parang padalos-dos, naririnig talaga. Gabi wala naman tao, gumaganon daw siya, maglalakad daw sa ano.
Kasi meron nangyayaring ganyan eh. Kasi kahit yung mga kahit Christian no, may mga napanood ako, totoo talaga, ang binabalita sa G M A, yung parang namatay yung isang tao, tas pumunta sa ospital, yung nagbukas pa guard, tas nag, pinag-login pa ng guard.
Hmm. Hmm.
Tas yung ano, kita sa C C T V, wala naman, pero kita yung guard, ina-assist yung tao na hindi rin kita sa C C T V, tas sinulat yung pangalan.
Huh?
Oh, tas nung tinignan yung pangalan, yung pala kamamatay lang nung kinagabihan.
Ah.
Nagpa-hospital pa yung lalaki.
Tumaas pa yung balahibo ko.
Oo.
Usap-usapan ngayon ang isang pangyayari na nakunan pa ng C C T V footage sa loob ng hospital sa Finochietto Sanatorium sa lungsod ng Buenos Aires. Dahil isang security guard ang nakunan sa video ang nag-akomoda ng isang pasyente, subalit makikita sa video na wala namang katao-tao. Kwento ng nasabing security guard, alas tres ng madaling araw, nakita niya ang isang pasyente sa entrance ng health center at agad naman siyang tumayo. Makikita rin sa video ang pagbukas ng automatic na pintuan sa hospital. Agad na tumayo ang guard para kunin ang impormasyon at tumawag ng iba pang personnel.
Sa kanyang mga galaw, makikita na may kinakausap ito na hindi nakikita. Makikita pa na nag-offer pa siya ng wheelchair, subalit pinili umano ng pasyente na maglakad. Subalit maya-maya pa, hindi na ito nakita at nag-notify na ito sa doktora at nabasa nila sa registration folder ang pangalan, apelyido maging I D ang tumugma sa pangalan ng kakamatay pa lamang na pasyente sa sanatorium na siyang namatay sa araw lamang na iyon. Sa ngayon, palaisipan pa rin sa mga doktor ang pangyayaring nahagip ng nasabing surveillance camera.
Okay.
Tumaas pa yung balahibo mo.
Oo, kaya mahiwaga nga po yung mga ganyan. Kaya kahit nakasulat sa Bible na pag, uh, ano, pagkamatay, dadalhin na agad sa ano. Kasi sa Bible, pagkamatay mo, yung kaluluwa, dadalhin agad sa ano, sa langit o sa impyerno. Tapos paghihintay ng kahatulan. Pero mayroong mga pangyayari dito na ano, yung ganun, mahiwaga.
Hmm.
Na tulad nun, tingnan mo, kuha-kuha sa C C T V.
Yung iba, yung iba sabi pa naaamoy daw nila, ibang amoy eh.
Tapos yung iba, nailibing na, patay na, tapos biglang hukayin nila, buhay pa. Maraming ganun.
Yung hindi na talaga tinanggal yung mga ano hmm.
Oo, hindi. Maraming ganun. Kaya iba hindi na i-embalsam. Umaasa sila na magbubuso.
Pero may napanood na rin ako na ano, ilan umabot na yata ng lolo at lola, pero matanda na sobra. Siguro, pero yung katawan niya buo pa rin. Hindi pa rin naagnas, nandun pa rin yung mga skin niya.
Hmm, hmm, yan.
Yung buong buo pa, hindi pa, hindi pa na lahat-lahat nila kagaya sa mga buto-buto na lang.
Oo. Pero natutuyo siya, pero hindi siya naagnas.
Hmm. Meron sa Sagadang ganun eh. Parang sinasabit sa mga bundok.
Oo, yung sa, sa, sa India naman, ginagawa nilang Diyos.
Parang
Parang parang Diyos.
yan.
Dito sa Taiwan, yun, yung nag-aalay po sila ng mga pagkain. Kasi mga ilog-ilog, minsan nakakita kami ng pagkain. Tapos yung mga sinasabi ni Ethan na ano, mga card-card, susunod.
Sa mga silog. Halo-halo kasi may mga card na yung parang lang na square na lock, na pang lucky nila, pangpaswerte. May mga alay din sa mga ano iba eh.
Tapos minsan, pag ano, di ba sa Kailoban, Kailoban yan, sa bus namin, bibili sila mga pagkain, mga bigas, kung ano mga pagkain, tapos dadasalan nila. Sinusunugin sila mga parang kahoy.
Insenso bang tawag doon?
Yes.
Subukan ko na naglagay dati doon eh. Pumasok kami ng simbahan ng ano, parang Buddhist pang ano doon.
Buddhist? Hmm.
Tapos may dalawa, tatlo, ay may ano pala yon. May iba't ibang pagyuko pala yon, ibang ibang bilang yung pagyuko mo, tapos ibang bilang yung pag paglagay mo doon sa pinaka ano niya, pinaka Pinanglalagyan parang buhangin.
Hmm.
Tapos <laughs> alam mo yun nun? Baliktad pa yung sindi ko, baliktad pa yung patayo ko, di ba dapat pala yun? Pero nakalimutan ko yung, yung red, doon pala yun sa baba ata yun sa taas, nakalimutan ko na eh.
Hmm.
Tawang-tawa sa akin yung kaibigan mo.
Ewan.
<laughs> Sinubukan namin dati, sinubukan. Ano ba yung ano dun? Parang wala din ako naramdaman. Parang ano lang.
Ako na, ano ko, sama-sama lang ako doon kina, ganyan, yung naranasan ko dyan. Sama-sama lang ako kina Lupanya. Hindi ako natungo-tungo.
Ano ba yung ibig? May mga bilang eh.
<laughs> Kasi may
Una, di ba, paghawak nilang ganyan, tapos yuyuko sila ng dalawa ata. Pangalawa na nun, yuko sila ng tatlo, parang gano'n.
mm. Kasi pag ganyang mga usapan kasing Diyos, yung pagsam pagsambahin, kahit napatayin ako, hindi talaga ako sasamba sa ibang Diyos.
Iba, iba na yung ano.
Parang hindi lalo akong kilala, lalo hindi kilala.
Uh,
Katulad ng mga dating sa Old Testament, mga gusto nila, gusto na silang patayin para sumamba, pero hindi sa nayoko. Yung kabawal-bawal.
bakit,
Ikalawang utos ba? Huwag kang uh, sasamba sa ibang Diyos-Diyosan.
bakit ganun pa yung ano? Kung ganun, bakit pa tayo dinadala yung law kanya mga ganun? Para sumam, para,
Para makita yung ano. Parang ano lang natin, respeto na sasama lang tayo sa kanya. Hindi ako nayuko-yuko.
eh pero yung mga,
Hindi ko alam kung ano ibig sabihin nun eh.
dapat ilang beses na kami nagkaroon-karoon eh. Yung yuko-yuko, parang ginagaya ko lang sa kanila.
Diyos, Diyos, Diyos yan eh. Yan, at nagmerienda na po kami. Sige po, salamat po sa inyong suporta sa amin, Ethan.
Hinga-hinga muna.
Please subscribe po. Lakay Ethan and Bro Alvin.